Oh, yan, lechon mo na.
Yan ang masarap.
Nante.
Ibuho.
<laughs> Ano?
Buho.
A- a- sa buho? <laughs> ano, ano yan, Pat?
Di ba yung,
<laughs> Ang sarap niya la.
di ba hindi mo pa natikim yung nasa buho?
Hanep.
Sa buho?
Oo.
Ah, eh, hindi matitikman natin ngayon. <laughs> Okay ah. Hanip ah.
Ha?
Kaso, pero sa susunod, ha?
Hindi ah.
Pagka mga babaeng labuyo, huwag natin ulihin. Kahit anong mangyari, ha?
Diyan mula iya.
Eto eh, total, nahuli mo na, wala tayong magagawa.
Wala nang magagawa.
Ang ganda pa naman. <laughs> Mama Beran.
Ah.
Sa susunod, ito po
Babae po
Ah, pwede buho ba yun?
yung babaeng labuyo.
yan, babae. Babae. Hmm. Matabate.
Ibuho dyan la iya.
Ayan, ganyan po itsura ng babaeng labuyo.
Kale.
Kaya pau.
Ayan. Sa susunod, ayan, nabili naman natin.
Magdan tanari, umain tao ng bahay, arhan.
Hindi pa kasi, nakalimutan ko kasi sabihin sa kanila. Pero sa susunod, hindi na nila gagawin niya. <laughs> Ay, mga nahuli pa, o talangka.
Kaya agdan sinimbos.
Naipit.
Patatas.
Loko to. Naninipit? Oh, meron.
Iyo na di.
Ipunin nyo. Makahuli tayo ng marami.
Ang tapay upo ko karga.
Ang sarap naman ng mga ulam natin.
Kita ko ampe daw.
Patatas.
Grabe.
Loko, makaipit ka pa.
Pwede ba daw nasi te?
Tingnan nyo ha. Oh, meron na kami ulam dito eh. Kaso nakahuli ng labuyo.
Aram daw pa kan.
Oh. Napakarami kasing ano dito. Napakarami po kasi mga wild talaga. Pero huwag po kayo mag-alala. Uh, last na po yun, yung babaeng labuyo na yun. At uh, paghihigpitan natin sila maigi pagdating sa mga babaeng labuyo. Di bali mga lalaki, labuyo. Kasi marami talaga yun.
Lan eh.
Ang daling balahibuhan, no? Alam niyo po ba na ang labuyong manok, mas madaling balahibuhan kumpara po sa Tagalog na manok? Hindi na po kailangan ng tubig na mainit. Ang Tagalog na manok, mapapansin nyo kasi pag binalahibuhan nyo, may mga natitira pa rin maliit na balahibo. Hindi katulad sa labuyo na talagang sumasama talaga lahat. Ayun, malinis, as in malinis na talaga siya.
May asin na.
Ayan. At ang magluluto niyan si Jeline.
Bigyan ng ano yan.
Ha? Luya. Ayan, nagdikdik ka ng napakaraming luya. Tapos labuyo. Ano yan, bawang? Okay lang, masarap nga yan, may bawang. Tapos asin, asin lang, no? Tapos ano pa, wala na. Yun lang. Okay na yan.
Manta, ang sakali.
Alin, alin? Ano yun? Ang chikali. <laughs> Kung naintindihan nyo na.
Inchik.
Dati dito asin ba?
Eh, eh.
Oo nga, no.
Ah, nasa picture.
Ang dami niya kinaing ay oh.
Ayun na eh, marami.
Si Jeline po ang magluluto. Ano ilalahok mo, Jeline?
Luya.
Luya lang. Tapos saka luya saka bawang.
Bawang.
Ang sarap niya. Ano yan, kape? Painom nga.
Eh.
Ah, kelas ya
Nak parang ayaw mo ko pa inumin ah. Hmm.
Hindi.
Ay, katamis naman ng kape mo. Ba't ganon? Ba't matamis kape nito? Nilagay asukal? Ah, dino, dalawa sinalin mo. <laughs> Dalawa. Dalawa pala tol sinali, kaya matamis. Ah, sarap niya ng labuyo. Ang style po, ah, pagkatapos mabalaybuhan, ah, medyo nasunog yung ah, balat niya, kaya nagkaroon ng smoky flavor. Tapos saka lulutuin sa bulo, ano Jeline? Lalagyan ng luya, saka bawang lang, tapos asin lang, ganun lang. Oh, sarap niyan. Sarap niyan. Sigurado. Labuyo po na niluto sa bulo. Luya, bawang lang po yung lahok. Tutubigan, Jeline. Oo.
Kalahati lang.
Mm. Lalagyan ng tubig. Yung pasabaw namin, dito lang din sa may tubig dito. Galing naman pong bundok to, malinis naman po. Ah, konti lang. Ah, parang isang laga lang. Ayun.
Anci te bunuh
Ang kayo mo lang masana sa tamo.
Yun, sinalang na. Sarap niyan. Antayin natin maluto, tapos titikman natin. Ito ang aking plato. Dito, dito, Jeline. Tingnan nga natin kung ano lasa nung labuyong manok. Si Jeline po nagluto niya na. Titikman natin. Yun, oh. Masarap ba yan, Jeline?
Hmm, sabaw.
Oh, may sabaw.
Kalahati lang. Yabungan ng sabaw.
Ayun, oh. Ayun, yung laman.
Sa mo dito iling buti.
Ah. Oh, sama mo na. Dito, dito, dito. Ayan.
Main main nila bangun.
Ayun, oh.
Talaga niya ba po na?
Yan yung labuyo.
Ito talaga talaga. Kalau riya
Ouch. Ay, sarap-sarap na itsura, oh.
Ale baru tayo ko putus lari tak mungkin. Tat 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 amparin nak.
Hmm, ah,
Ito, oh, tingnan nyo naman, oh. Oh.
May uling.
Ang bango, luyan-luya amoy.
Enggak kali tuh.
Jilin, ikaw unang tumikim. Aba, ikaw nagluto niyan. Oh, yun, oh. Tikman mo nga, Jilin, tikman mo. Titikman ni Jilin. Siyempre, titikman din natin. Tingnan natin kung ano lasa ng labuyong manok. Napakarami namin yung ulam. Ayun. Ayun yung luya.
Yo. Labuyong layas.
Luya na lang yan, Jilin. Ito na, tikman na natin to. Ikaw mauna, ha? Sige. Ito sa akin. Tikman natin to. <laughs> Ito, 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 tayo. <laughs> Ikaw nga, ikaw nga, tikman mo.
Ang tuta mo sa yan.
Hindi yung ano, laman, yan. Manyaman. Ikaw nagluto niya, ano ba? Dapat talaga manyaman yan. Tikman natin yung atay kung ano lasa. Atay ng labuyong manok. Mm.
Aku kumara apa jawan anas ni.
Masarap. Tikman natin to. Amoy na amoy yung luya, no?
Hmm, kumare, mami ka bangkar na.
Oo.
Hmm.
Mm.
Te pa kumare bilang.
Masarap.
Ito may. Ha, sa may mga bote.
Pa mina pernah kumare isap mi tan, isap mas.
Sarap. Sarap ng labuyo. Labuyo na niluto sa bulo. Sarap.
Buho.